May isa na makulit dito eh. Kasama na namin to sa Matnog. Andito na naman oh. Walang kadala-dala talaga to eh. Kaya si Miss Kalikot to. Andito na naman oh.
Kasama mo pa ako sa vlog mo eh.
Sumali na naman!
Hindi na lang ako tatakbo. Kuha lang ako ng kit.
Hindi nga.
Ah, si Katie, kanina pa kami magkasama. Ah.
Yung kit mo nasa akin.
Ayan. Kala ko tatakbo ka eh. Laki na ng tiyan mo eh.
Ang anak na ako. Baka mapaanak na ako.
<laughs> Ayan. Ah, si Miss Kalikot oh. Subscribe kayo dyan oh.
So, ano lang, support lang.
Support, support. Kasama namin sila sa ano, Philippine, ah, Philippine North Loop, tapos Matnog, tapos ngayon dito. Ah, ito, isang team paak. Dumating na.
Ay, sir, dumaan dito. Ay, sir. Dito, kaya pala doon ako papaikot sa...
Q C chapter na paak, solo category. So ilang oras na lang, te-take off na.
Ano na eh, alas diyes na yata. So mga eleven thirty ang ano namin, eleven thirty ang take off namin.
Ganun mo yung gloves mo. Ubad mo muna.
Nako, walang top box, patay. <laughs> Di kasi pwede walang top box eh. Puta, ang dami, ang dami nung ano eh. <clears throat> Ang dami nung notebook. <clears throat> So didiskartehan nila kung paano nila ano yan, ayan oh. Ang daming notebook. Ito. Ito dapat ang kasama ko eh. Ito dapat ang kasama ko kaso hindi tumuloy. Ayan. Ito dapat kasama ko eh. Ano ba nangyari, pre?
Tinatanggal na itong mga sticker to, hindi naman sasali.
Nasa isang bag pa rin yan. Ano na yan, no? Siya pa.
Ayan, si ano. Yung. Yan. See you mamaya. Take off na!
Ah, first time.
So ito, meet na naman namin, oh. Kasama namin nung ano pala, nakaraang uh, unang-unang endurance ride ko.
Kasi dati, kami naman yung dumayo ng Cabanatuan.
Yung one thousand kilometer North Loop.
Dito nga po sa P seven na yan. Nakasali rin kami, group of five. Kami huling-huling nag-take off na group of five. Walang natirang motor doon, kami lang talaga.
O ayan, bumabangka na naman si Sonson.
Ang take off. Ay, kami yung pinakahuli, group of five.
May nakita ko rito yung north to south eh, na nakadamit. Eh, sino kaya yun? Kilala nyo kaya yun?
So ang dami na rin palang ano ni sir, oh. Endurance na sinalihan. Cagayan Valley.
Dami na, oh.
Dami na oh.
Mas marami si Ma'am May.
Pa. North to South. Sumali rin pala siya ng North to South, three thousand.
Yan, malakas yan pagka ganyan.
Eh, yung kasabi natin sa norte, pre. Yung may kwan dito.
Sa south, pumuntin mo.
Pre, yung may, oh, time, may kwan dito.
Iyan yun?
Nabak? Yan yung pare, yung may, may kwan, nakasabay natin.
Ito yun, yung may side pioneer dito.
Oo. Yung may box na may, oo, oo, gas
Yung may ano rin, may yung gas tank.
Ah.
tank. Siya rin yun. Oo. Siya yun.
Oo, oh, North yung sticker niya.
Tagal ko muna, mabigat eh.
Bigat talaga. Pag mga ganun, adventure setup, yung bag lang.
Sabi mo rin ba? Oo, bag, bag, off, tama.
Kaya ma- pag, yun ang ano, mabigat kasi yung ano eh, alloy.
Kailangan nakabili ka ng pyesa. Ay, nag-scooter king ka, sir. Bumili ka ng pyesa ng R S A.
Ayun, eh, lahat ng ano dito talaga, magkita-kita talaga kami, mga endurance rider, sa mga event talagang ganito.
<clears throat> So ano lang naman to, ini-enjoy lang natin yung paglibot natin sa iba't ibang lugar sa buong Pilipinas. Yan, enjoy natin, memories ang binabayaran natin dito. At ito naman kakaiba kasi charity. Ah, mag magano tayo, maghatid tayo ng mga notebook sa mga eskwelahan, sa mga bata dito sa buong Calabarzon. So, ayun. Kaya abangan nyo, abangan, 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 abangan nyo kami. Malapit na. Mamaya. So, see you guys later ah.
Ops nyo is Kaybiang Tunnel. Mahalaga dito may hatid nyo yung mga notebook sa, ano, sa mga bata. Meron tayong tatlong checkpoints na school. Uh, uh, in partnership of Brigada Eskwela um, and DepEd, uh, ito yung uh, may tulong natin sila sa kanila, sa mga estudyante. Ilan na lang? Countdown. Oh, last one minute. Pagtakbo nito, hold muna ng sixty seconds para maka ano sila. Una tatakbo itong linya to. Ah, si ano, si... Ah, si, si Ruben. Hey. Sir, uh, countdown. forty-five na nga. Engine on. Engine on. Isang mahabang busina nga. Yan! Mamaya ka na. Bira na, bira na. sixty seconds, uh, master ko pa. Dahan-dahan lang. Paposisyonin muna natin yung ano. Sila yung pinaka-spearhead natin eh. So magkita-kita tayo, second grid, day two. Nandun yung last briefing natin, papunta sa Villa San Isidro Elementary School. Relax muna.
Bostica B G M Production, Alba Adventure Philippines.
Oh. One, two, three, four, five, six, five, four, three, two, one. Get ready. Go! Go na, go na. Go na, sir.
Overshoot ang puta.
Ikaw lang mag-isa, putay na, overshoot ka pa. Ah, ito talaga.
Didiretso ako sa pader eh. <laughs>
Ay, Sam?
Yun ang meron. Ay, yung ko, oy. Ina mo ka. Tatago ka dyan, tatago ka. Kaybiang Tunnel. Aba picture natin, Ma'am Lo.
Sombrero, sombrero, sombrero. Sir, ano mo yung ano mo, mas? Ano mo, mas? Ito tayo, ako, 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 ako.